Gusto mo bang magkaroon ng malaking halaga ng pera sa taon ng twenty twenty-four? Gusto mo bang swertihin sa iyong negosyo, sa trabaho? At gusto mo bang mananalo sa mga raffle draw na iyong sasalihan? Gawin ninyo ito gamit at tatlong pirasong dahon ng laurel sa unang Martes ng taon. Ito po'y magugulat kayo sa result nito, sa pera na darating sa inyo. At mamangha po kayo sa laki ng halaga ng pera na pwede mong matanggap sa taon na ito sa paggamit sa tatlong pirasong dahon ng laurel. Kung interested po kayong matutunan ito, panoorin mo lamang ang video na ito hanggang sa dulo. Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome back sa ating YouTube channel. Nandito tayo ngayon guys sa unang araw po ng taon, itong taon ng twenty twenty-four. Happy New Year sa inyong lahat. Manigong bagong taon po sa lahat. At dasal ko po guys sa lahat po na aking mga taga-subaybay dito, kung ano man po ang inyong mga wishes o yung mga kahilingan po ninyo na hindi po ninyo nakamit sa nakaraang taon ng twenty twenty-three, uh, dasal ko, wish ko po na nitong taon ng twenty twenty-four, ipagkaloob po sa iyo sa ating mahal na Panginoon. Kaya guys, always think positive. At uh, kasi po guys, once na ikaw isang positibong tao mag-isip, lagi kayo nag-iisip ng mga positive na mga bagay, ma-attract mo talaga yan. No? Dawa, that's why napaka-importante po, no, maingat po tayo sa ating mga iniisip. Kung kayo man po ay nakapag-isip ng mga hindi maganda, kontrahin ninyo kaagad yan. Okay po? So, sa video po natin ngayon guys, napakaganda po ito. Gawin po ito bukas. Bukas po ang unang Martes ng taon. So, napakaganda po na gumawa po ng iyong wishes, no? Sa unang uh, Martes ng taon. Kasi po, yun ang pinaka, di ba po, pinakaunang Martes, di ba po, alam naman po natin na uh, ang Martes or Biyernes po ay napakaganda gumawa ng mga kahilingan. So ngayon po guys, kailangan lang dito one hundred percent na paniniwala mo dito. And then, um, naniniwala ka na kung ano yung gawin mong kahilingan, kung ano yung mga pangarap mo, makamit mo nitong taon ng twenty twenty-four. At kung gusto mo po na magkaroon ng uh, mga online negosyo guys, mayroon akong online negosyo na pwede ninyo itong uh, gawin itong taon na ito. Kung kayo man pinaghanap po ng uh, online business, mayroon po akong online business. Kaya iiwan ko po yung aking Facebook link sa description. At mag-usap po tayo. Gusto ko po makatulong po sa marami. Lalo po sa inyo na aking mga taga-subaybay. Di ba po? So sa video natin ngayon guys, kailangan po natin dito ang focus. So gawin na lamang ito pagising mo sa umaga bukas po ng Martes, no?
Ayan, kung hindi mo po ito magawa po sa unang Martes ng taon, pwede mo po itong gawin sa unang Biyernes ng taon. So, yung mga unang, unang araw, unang Lunes, unang Martes, unang, yung mga uh, first day po sa taon, yun po, napakaganda po gumawa ng wishes, no? So, ngayon, kailangan gamitin mo, and then, uh, alamin mo po yung lugar na nakaharap po kayo sa may silangan. Kung halimbawa po, walang silangan, hindi mo ma-locate yung silangan, pwede kayong gumamit ng kumpas. And then, uh, ang gagawin is na mayroon ka ng dahon ng laurel, ayan, umupo ka na, uh, kasama yung ballpen na gagamitin mo, and then, isulat mo dito guys, sa tatlong pirasong dahon ng laurel, isulat mo dito ang halaga ng pera, na ito pong halaga ng pera na ito, ito po yung hilingin mo, na itong taon na ito, um, itong taon na ito matanggap mo siya. So, hindi mo alam kung saan ang gagaling. Maniwala ka lang guys. Yung paniniwala mo, magdala sa'yo ng katuparan yan. So, pwedeng mananalo ka sa mga loto. Pwede kang mananalo sa mga raffle draw. So, gawin mo po yan. No? Isulat mo dito. Uh, sa isang pirasong dahon ng laurel, uh, pareho ang nakasulat. Uh, sa number one na dahon ng laurel, halaga ng pera, kung magkano yung sinulat mo. Ganon din sa pangalawa hanggang uh, sa tatlong pirasong dahon ng laurel. Uh, baka magtaka kayo, bakit kailangan tatlo? Yes, kailangan po natin tatlo kasi po, mas malakas po pag tatlo ang dahon ng laurel na ginagamit mo sa unang Martes ng taon. Tatlong piraso po, and then the same kahilingan po ang inyong ibulong. Napakalakas po niyan guys. So pagkatapos mo nasulat yan, ang gagawin ninyo po, mag-wish po kayo ng taimtim. Hawakan mo po itong dahon ng laurel and then ibulong mo po dito na ito po ay matupad po. Uh, sabihin mo po, ako ay naniniwala sa universe. Ako po ay makakatanggap nitong halaga ng pera na ito. Uh, magdala kayo sa akin ng katuparan sa aking pangarap, sa aking kahilingan. Ang halaga ng pera, banggitin mo po yan. Then I claim it sa bandang huli. Yung affirmation, napaka-importante po yan. Pagkatapos po guys, sunugin niyo po ito. Uh, mag-ano kayo ng channel dito and then sunugin niyo. Itong tatlong pirasong dahon ng laurel, sunugin niyo. Te. Ito. And then, pagkatapos mo nasunog yan, lumabas ka sa iyong main door, ibuhos mo ito doon po. Ihip mo po guys, ihip mo siya. Ihip mo siya, then sabay din ang kahilingan. Dalhin mo ang aking mga kahilingan sa universe. Yan. Ganyan po ang gagawin mo guys sa unang Martes ng uh, taon. So, bukas po yan. So, pagkatapos mong nagawa yan, bumalik ka uli. Pagkatapos mong naihip dun sa labas, yan sa may, ano, uh, yung babara, baga, nag-wish ka na dalhin yung abo noon, yung kahilingan mo doon sa universe. Pumasok ka, umikot ka sa may bandang kanan, huwag kaliwa, pumasok ka, pakaliwa, pakanan po, and then pumasok ka, magpasalamat na po kayo.
So yun lamang guys ang gagawin mo bukas po ng unang Martes ng taon. At magtiwala ka kung ano yun ang iyong ginawang kahilingan, kung ano yung ginawa mong wish diyan, kung ano yung sinulat mo, ay talagang ibigay sa iyo at ipagkaloob sa iyo. So think positive always guys. Sana po guys, nakakatulong po ang ating topic ngayon. So wag na po kayong magpatumpik-tumpik sa aking mga kaswerteng hatid. Gawin ninyo yan kasi malay natin, no, sa ganitong paraan, ito pala yung sagot na magulat ka na lang, wow, nandiyan na sa iyo ang iyong mga kahilingan. So isa ito sa uh, gusto ko pong i-ano guys na ang dahon ng laurel, napakaganda po gamitin itong uh, paraan na ito sa unang Martes po ng taon. Kung hindi mo po ito nagawa bukas sa unang Martes, pwede mo siyang gawin sa unang Miyerkules, unang Huwebes, yung mga unang araw po, maganda gumawa ng mga wishes. And then, unang Biyernes po ng taon. So, ayun po guys, sana po ay nakuha po ninyo ang ibig ko pong sabihin at sana ay nakakatulong itong topic na ito at makakatulong po sa inyo. So, kung nagustuhan po ninyo, huwag po ninyong kalimutan i-like, i-share ang video na ito sa iyong mga kakilala, friends and family. And huwag po ninyong kalimutan, i-message ninyo po ako kung kayo man po ay naghanap ng online negosyo na pwede mong gawin kahit cellphone lamang ang gamit mo, kahit nasa bahay ka, pwedeng home base ito. At ito po ang negosyo na ito ay talagang nakaka-amaze. Napakaliit na puhunan, pero napakalaki po ang mabalik sa iyong income. Napakalaki po ang future income mo dito pag lalo po masipag ka. Kaya guys, kung may pangarap ka, i-message mo na ka ako agad sa aking uh, messenger. Mag-usap po tayo. Kailangan po guys, open lang kayo guys sa opportunity, no? So sana po guys, makakatulong ako sa inyo. Kaya, bye-bye po everyone at huwag kayong magpatumpik-tumpik, i-message ako. Happy New Year again. Bye-bye!